15 points po, mga kasuking kasari. So, hello everyone! Hello mga kasuking kasari! For today's video, isi-share ko sa inyo kung paano tayo magkakapera sa kaha. I'm sure sa ibang mga kasari natin dito ay alam na. So, ang video ito ay para lamang sa mga baguhan nating mga kasuking kasari. So, sa mga wala pa dyan, sa mga bagong sari-sari store dyan, kailangan nyo pong kausapin ang mga ahente ninyo kung paano kayo makaregister. So, ayan, kung makikita nyo sa video, ito si Crafted, Marlboro Crafted yung pinapakita ko. Ayan. So, nandun yung code sa ilalim banda ng lid, yung sa takip ng kaha, mga kasuking kasari. Ganon din naman kay Chesterfield. Actually, tatlong klase yan ng Chesterfield. Meron ding Blast. Na kasi ang mas mabenta dito sa akin, mga kasuking kasari. So, kung makikita nyo sa video, ayan po, yung tinuro ko, yun po ang apps, yung Upwards nila, no? Yun po ang dinownload natin, actually, dapat kausapin natin si ahente kung paano tayo makaregister dyan, mga kasuking kasari. So, ayan, inopen na natin. Meron yung password at username, pero hindi ko lang nilag out yung account ko para hindi na tayo mag every now and then mag-fill up ng password at saka username, mga kasuking kasari. So, kung makikita nyo sa video, yan po yung dashboard ng Upwards. Kadalasan ay meron yan silang mga palaro. Kagaya na lang yung nasa taas, yung Try Your Luck ngayong bagong taon. So, ayan. At yung Pack na Pack promo, ayan yung tinuturo ko. Diyan tayo mag-encode ng codes sa yung makikita natin sa ilalim ng kaha. So, doon natin yan. Ayan, meron pa silang pa-survey kung happy ka ba sa Upwards. Ayan, makikita mo din dyan yung kung may utang ka ba sa ahente. Meron din yan silang, ayan, yung mga emergency hotline nila, yung hashtag 76888, kung may magka-trouble o yung mga troubleshooting sa system nila, pwede kang magtanong at regarding sa Upwards, no? Kung paano, kung halimbawa na-log out mo yun, tapos nakalimutan mo yung password. So, ayan, pinindot na natin yung Pack na Pack kasi doon tayo mag-i-encode ng code. So, ayan, na-open na natin siya. Actually, meron, kasuking kasari, meron din silang promo, no? Ay, yung raffle entry. Kada Martes po yung draw day nila. Ang kagandahan lang dito, mga kasuki, kay every time na mag-login ka, automatic may 10 points ka agad. Yung, tingnan mo yung naka-color yellow na star. So, yun, may 10 points yun. So, kung makikita nyo, isang beses pa lang ako nakalagin ngayong linggo na to. Ayan, one star lang po yung Saturday. Isang beses pa lang po tayo nakalagin. So, sayang, no? Kasi nga medyo na busy tayo, mga kasuking kasari. So, ang deadline po ng claiming ng entries is Sunday po. Kailangan i-claim na natin yan every Sunday. So, ayan, kung makikita nyo sa baba, pinindot ko na yung pack code. So, hintayin na lang natin na mag-open siya. So, ayan.
So, may nakalagay dyan, enter pack code here. So, dyan tayo magta-type ng pack code. So, ayan. Yun yung kay Marlboro Crafted. So, yan yung pack code na kinuha natin. So, combination po ito ng big letters at saka mga numbers, mga kasuking kasari. So, kopyahin lang natin, mga kasuki, no? Kailangan check natin ng mabuti dahil kung hindi mag-match yung pinindot natin na mga codes, hindi po yan magpo-proceed. O hindi po siya valid. So, kailangan i-double check natin, mga kasuking kasari. So, ang minimum po ng Marlboro Crafted in a day is 10 pack codes a day. So, isang pack code is katumbas ng 15 points. Sa isang araw, pwede kang kumita ng 150 points or 150 pesos, mga kasuking kasari. So, ayan, tapos na natin dinouble check yung tinype natin. Pinundot ko na yung submit. So, ayan, hintayin lang natin na mag-open siya. Tingnan natin ha, yung corresponding points niya. Makikita natin dyan. Ayan, medyo loading lang po. Hintayin natin. So, ayan, tchadan! So, 15 points po, mga kasuking kasari. So, imagine kung malakas sa atin si Crafted, meron tayong 150 pesos a day. So, sino pa bang magbibigay niyan sa atin, di ba? Matik na yan, mga kasuking kasari. Plus, mayroon pa tayong raffle entry, o, di ba? Kasi ako, nakatry na din ako, nanalo ako dito ng 1,000. Hindi pa ako nakasubok manalo ng 10,000, mga kasuking kasari. Kaya pinagsisikapan ko na sana someday mananalo din ako ng 10,000. Marami na pong nananalo, mga kasuking kasari. Weekly po talaga yan. So yan ang pinapakita ko na naman sa inyo ay si Chesterfield. So tatlong uri po yung Chesterfield nila, mga kasuking kasari. Yung remix nila, yung parang ice blast, tapos yung red at saka yung white nila, mga kasuking kasari. So ganun pa rin ang proseso katulad ng kay Crafted. Pindot lang tayo, combination ng big letters at saka numbers. At pindutin lang natin yung submit. So ayan, oh. Hintayin lang natin hanggang sa ma-open. Tingnan natin kung magkano si Chester. Ayan, 5 pesos, mga kasuking kasari. 5 points. Katumbas pa rin yan ng 5 pesos kasi nga convertible ito into GCash. Ang kaibahan lang po dito kay Chesterfield, mga kasuki, ay 10 pack codes a week lang po ang pwede. So, katumbas yan ng 50 pesos a week. Okay na rin yun, mga kasuki, no? So, sino pa ba magbibigay sa'yo ng 50 pesos? Para sa ating mga kasari-sari store, malaki na po yung 50 pesos, mga kasuki. Pag naiipon yan, malaki din po, mga kasuking kasari. Kaysa itapon natin yan na pwede pang mapakinabangan, mga kasuking kasari. So ayan, dapat makaipon tayo ng 10 pack codes a week, no, para kay Chesterfield.
Para makakuha tayo ng 50 pesos a week. 50 points, katumbas ng 50 pesos a week, mga kasuking kasari. Plus, additional raffle entry pa din yon mga kasuki. Kasi nga itong si Crafted at si Chesterfield, parang times 2 yata yung entry nila. So, kumikita ka na, may dagdag income ka pa, may chance ka pang manalo ng 10,000 or 1,000 a week, mga kasuking kasari. Basta magsikap ka lang dito sa Upwards, may pera po talaga. Kaya napakalaking pribilehiyo po kapag meron tayong ahente sa ating mga tindahan. Yan po ang lagi kong sinasabi. Mas malaking advantage po kapag meron tayong ahente. Kasi nga ang ganitong mga pribilehiyo ay maa-avail po natin, mga kasuki. Malaking tulong po ito si Upward sa amin. Before kasi, mga kasuki, inipon ko po yung points ko dito. Hindi ko po siya ginalaw. Nakaabot po ako dito ng almost 10,000 po. So malaking tulong, additional income na po yun. Additional na puhunan na po sa atin, mga kasuking kasari. Marami kasing pwede nating i-convert sa points niya. Pwede, ang number one po dito is yung i-convert natin siya into GCash. Ang iba naman ay sa Shopee, ang iba sa Jollibee, ang iba ay sa Pure Gold, yung mga naka SM gift check. So yan po ang pwede nating ma-convert, mga kasuking kasari. Ang dami po, mamaya ipakita ko po sa inyo yung makikita nyo po sa video. Ayan, dahil na abot na po tayo ng 10 pack codes. Kaya ayan, reach the limit na po tayo. So yan. So balik tayo sa home. Pinindot ko yung home kasi nga ipapakita ko din sa iyo kung paano mag-claim yung entry para makasali tayo sa raffle entry, mga kasuking kasari. Ayan. So kung makikita nyo, i-click lang natin yung claim your 10 raffle entry lang po ang meron tayo ngayon kasi nga na medyo na busy tayo, hindi tayo nakapag-login araw-araw. So ayan, hintayin lang natin siya na ma-open. Medyo loading lang po kasi medyo mabagal po yung net natin. Tingnan natin. Ayun. So nasa week of 12 na po tayo, mga kasuking kasari. Ayan, pinutin lang natin yung okay para ma-claim na natin yung entry natin, yung 10 entries natin. Ayun. So tingnan natin, hintayin lang natin, mga kasuki. Ayan, hintayin lang natin na ma-open ito. So ayan na, kung makikita nyo po sa taas, meron na tayong 10 entries, mga kasuking kasari, para sa linggong ito. So dapat hanggang linggo lang po dapat natin i-claim yung entries para makasali tayo sa raffle na ngayong Martes. So every Tuesday po yung raffle nila, mga kasuking kasari. Yang no, yung isang araw lang tayo, isang beses lang tayo nakalagin sa linggong ito. Kaya makita nyo, isang star lang po yung na-open natin. At nagbibigay din po pala yan sila ng mga task, mga kasuking kasari. Tingnan nyo sa taas, meron din silang task na kung i-open at masasagutan mo ay meron din pong corresponding points, mga kasuking kasari. So as of now, kung makikita nyo, meron po tayong 1,756 points, mga kasuking kasari. So, hindi ko muna yan gagalawin, iipunin ko muna, mga kasuking kasari.
So ngayon naman mga kasuki, papakita ko na naman sa inyo kung paano tayo mag-claim ng rewards, kung paano natin i-convert into GCash yung ating points. Makikita nyo dyan sa baba, ayan, merong nakasulat na rewards, merong nakalagay na rewards. Pindutin lang po natin yan mga kasuking kasari. Yan, hintayin lang natin yan na ma-open. Tingnan natin. Ayan na, dyan tayo mamimili mga kasuki kasari kung alin yung gusto natin na i-convert niya yung ating points. Meron diyang groceries, travel and beverages. Ayan, si GCash, number one talaga si GCash yung kadalasan namin ginagamit dito mga kasuki kasari, yung mag-redeem ako. Kay GCash po talaga ako pumupunta. Hindi po ako pumupunta sa mga online shopping, sa mga groceries, sa mga travels. Kasi po, mas flexible po itong gamitin si GCash. More convertible po ito mga kasuking kasari. Yan, kung makikita nyo, pwede ka din dyan mamili. Ang dami pong pwedeng ma-convert yung points natin dito mga kasuking kasari. Mamili lang po kayo kung saan nyo po gusto ma-convert yung points nyo. Sa GCash po kasi tayo pwede natin siyang gamitin pambayad sa tubig at kuryente. Pwede din natin siyang ipa-cash in, cash out kay customer. O, di ba? Ang laking tulong po talaga mga kasuking kasari. Hanggang dito na lang po mga kasuki. Sana ay nakatulong ako sa inyo. Don't forget to like and share mga kasuki ko. Bye!